Tumaas ng mahigit dalawampung porsyento ang kaso ng dengue sa unang sampung buwan ng taon kumpara sa parehong panahon noong twenty eleven, ayon sa Department of Health. Kamakailan, anim na residente ng Talisay City, Cebu ang tinamaan ng naturang sakit. Nagmumula raw ang mga lamok sa isang mga gulong. Makibalita tayo kay Luan May Rondina ng G M A Cebu.
Madalas isara ng mga taga-barangay Poblasyon, Talisay City, Cebu ang bintana ng kanilang mga bahay. Malapit kasi sa mga bahay ang isang bodega ng gulong. Inirereklamo ng mga residente ang bodega dahil pinamamahayan daw ng mga lamok ang mga gulong na nakaimbak doon. Nitong nakaraang linggo lang, anim ang nagkadengue sa lugar. Isinisisi ito ng ilang residente sa bodega. Pinakahuling na dengue sa lugar ang anak ni Marialina Patige. Nasa hospital pa rin ngayon ang biktima.
Ika third time na guna niya nga na dengue. Sige, mig, dili na lang gud mi mag-open sa window kay tungod sa mga lamok.
Ang tiguang na, di na ako pagawson. Kuyawan mo kung makuha may niya dinggi.
Dugay na mi reklamo ana nya wa man gyud lang yaw.
Ayon sa isang empleyado ng bodega, nakatakda na nilang ilipat ang imbakan sa ibang lugar. Sinimula ng hakutin ang mga gulong na may nakapondo pang tubig. Sa kabila nito, hindi lang daw dapat sa bodega isisi ang pagkakasakit ng ilang residente.
Ako daghan na ako sa nga dengue pero dili sa ningon nga kini ra mahinungdan kay ang kanilang drainage tree banal naman siya. So ang tubig nga pundo na siya.
Luan Merondina, Nagbabalita, Pilipinas.